Buenos dias, señoritas y señoritos. Ayan, hindi na daw tatakbo ng pagka-presidente si Vice President Sara Duterte sa 2028 elections. Believe it or not. <laughs> Sabi pa ng isang show no, television show noon, nung black and white pa yung <laughs> mga television. So, hindi kaya itong style na ganito, yung atras-abante style, ay kasing luma ng mga, or mas nauna pa siguro sa mga black and white television noon. <laughs> Parang sabi ng French, deja vu. <laughs> Deja vu. Parang narinig ko na ito noon. Parang nalagay na ako sa sitwasyon nito noon. <laughs> Kay VP, kay President Rodrigo Roa Duterte, for the former president, nung tumatakbo na siya, atras abante. Sige, at hindi ako tatakbo. Para gusto niya yung manggagaling, yung panghihikayat, yung movement, Duterte for President movement, manggagaling sa tao. Ganon. So, and then, in 2021, andyan naman si Sara from 2021 to 20 to 2021 up to 2022. She left us guessing. Ano ba talaga? Tatakbo talaga siya? Presidente or vice-presidente? Presidente, vice-presidente. And then, nung na-offer na sa kanya na win-win solution, yung term sharing ni former President Gloria Macapagal Arroyo, yon, doon pa lang siya na nag-decide para mag-slide and to give in kay President Bongbong Marcos. Ang problema lang, down the line, hindi inonor <laughs> ni Marcos yung agreement nila. Kaya yan, ngayon, they're doing everything to pressure him. Impeach na sana siya kung nakakuha ng control si Arroyo sa Kongreso at natanggal si Romualdez. Eh ngayon <laughs> kabaliktaran, siya ata ma-impeach. So anyway, diniscuss na natin yan, yung mga style nila na style bulok, mas luma pa sa black and white TV namin noon.
Na pero this time, pakinggan natin kasi ako I discussed this earlier na 2020, 21 nung atras abante si Sara. Pero ngayon we will gonna give the floor to my friend si Ronald Llamas na presidential political advisor ni former President Benigno Aquino III or si PNoy. And meron siyang interview kaninang umaga lang or dito sa politico.com program nila na Politiscoop with former presidential advisor for political affairs, Ronald Llamas. And my friends, ang gagaling nyo, ang galing, I love the way you ask and you frame the questions. Of course, mga kaibigan ko to, si Michael Fajatin, na noon kinukuha rin tayo mag-guest dyan sa show nila sa Politiscoop at si Ina Andolong. So guys, gagamitin natin ulit yung video nyo na pasensya na, no, hindi natin wala na tayong time para formally to ask you this, pero you know naman na nasa public domain <laughs> naman yan at we're exercising our fair use rights na, pero no kwan naman, no intention to violate or infringe on your copyright, di ba? So pero ang galing, galing ng interview nyo at parang yung interview nyo kay Trillanes, nakuha nyo yung kiliti, nakuha nyo yung mga answers na tamang-tama lang na naging controversial. In fact, last week nung ginamit ko yung interview nila, sabay rin may interview sa Channel 5, pero mas maganda sinabi <laughs> ni Trillanes sa kanila. So, yun natin kinuha at na-viral naman dito. So, thank you very, thank you very much, ha? Michael and Ina, thank you, thank you. So, play na natin another great interview. So, hiningi nila yung reaction sa sinabi ni Sara kasi kahapon na na-interview si Sara at ganito ang sabi niya, and I quote, ha? And I quote, "Hindi ko naman talaga ambisyon na tumakbo as Vice President, lalong-lalo na ang President. Alam nyo naman lahat yan. Sinabi ko naman na di ko gusto na tumakbo as President." Yan. <laughs> Hindi ko gusto na tumakbo as president. So ayaw na daw niya. Wala daw siyang ambition. Gusto niya manggagaling yung Yung movement, <laughs> Sara, run, Sara. <laughs> Di ba marami na sila na launch nito noon-noon pa eh. Pero kung wari gusto nila manggaling sa atin. So, naniniwala ba kayo kay Sara? So, let's see the reaction ni my another kaibigan ko rin ito, si Ronald Llamas. Nagkasama rin kami nito when he was also one of the political advisors of former President Estrada, at ako naman isa sa mga communication campaigns, external communication campaigns advisor and manager ni former President Estrada.
Ano ba yung i-spell nun, Ina?
Sa algebra din. Sa algebra yan, lagay mo na ng X, lagay mo na ng X, X3, 4, 5, yung bahala na.
Exponential <laughs> Oo.
Pero speaking of VP, Vice,
Ayan, sige na, oh, let's
Ito talaga si
speaking
go on with
Mike.
of VP, Vice, oh.
Yan, yan.
Sige, Ina.
Hindi, estilo.
Puntahan na natin ang ating totoong discussion.
Ah.
Okay, si VP Sara sabi niya wala pa daw siyang plano sa 2028.
<chuckles> Ah. Ilang plano?
Okay, na tumakbo for the presidency.
Hmm.
Ano, anong Sec, are you buying that?
Hmm. Oo.
<laughs> Galing ha, galing.
Eh, totoo naman na lahat ng balak, totoo naman, lahat ng balak tumakbo, hindi pa mag-a-announce ngayon.
Benta ba?
Dahil halos 5 taon pa eh, di ba?
Mm.
Oh, yun, tama.
Oo.
4.5 years. Hindi naman ginagawa talaga yan.
<laughs> Sinabi natin yan noon.
Nag-a-announce yung mga yan later.
Mm.
Usually after the midterms. No? So yun yung una.
Mm.
No? Ikalawa, kung pag-aaralan nyo yung estilo ng mga Duterte, lagi nila sinasabi yan. Hindi kami tatakbo mayor.
Mm.
Hindi ako tatakbo presidente.
Mm.
Naalala nyo ba si Digong? Isang taon sinasabi niya, di ba, hindi ako tatakbo presidente.
Mm.
Mm.
Ngayon, nung palapit na yung filing, sabi niya, ay kung tumakbo ako, no?
Oo.
Kung tumakbo ako, kayo rin ang mapapasama dahil papatayin ko ang 100,000 ng mga kriminal at itatambak ko sa Manila Bay.
Huwag niyo ako iboto. Mm. Oo. Yan, may gano'n.
Di ba? Ganun
Yan.
Oh.
yung kanyang kwan eh.
Mm.
Pero isang taon, sinasabi niya, hindi ako tatakbo, hindi ako tatakbo, hindi ako tatakbo. Ganun din yung
Mm.
Mm.
estilo niya sa Davao. Hindi, wala akong balak tumakbo mayor, ayoko na niyan, ayoko na niyan.
Mm. Oo.
Pero sigurado naman tatakbo.
<laughs> Pati sa Davao.
Kaya pag sinabi ng mga Duterte na sila ay hindi tatakbo, halos sigurado tatakbo yan.
Mm.
No? Hindi yan
Oh.
<laughs>
katulad ng guest nyo. Pag sinabing hindi tatakbo, no, hindi talaga tatakbo.
Hmm. Hindi talaga.
No?
Hindi talaga tatakbo.
Tatalo na lang sa bangin. No? Tatalo na lang sa bangin yan.
<laughs>
So, Sec, similarly,
Hindi, pero sir, estilo ito. Estilo ito, para nga, pag sinabi mo hindi ka tatakbo, hindi ka babanatan. Ganun ba kasimple yun?
Well, partly dahil para hindi ka banatan muna, partly para hindi ka masyadong gumastos, di ba?
Hmm. Hmm, hmm. Mm.
Paano pag ina-announce mo tatakbo ka, marami nang lalapit sa'yo eh, di ba? So
mm.
Oo, makatanghod.
mapapagastos ka ng husto, no?
Mm.
Ang hirap kasi i-sustain yan eh, lalo na kung 5 taon pa bago yung susunod na no?
Mm. Mm. Oo. Makinarya.
Di ba?
Mm.
Yun yung kwan. Kaya, pero magiging available na yan. Magiging available na yan mga yan, di ba?
Hmm.
Katulad ng inyong mga guests, magiging available na, no?
Hmm. Yan, available, oo.
<laughs>
Yeah.
Okey, oh.
Pero, yun nga, katulad ngayon, di ba? Hindi pa nag-a-announce, binabanata na.
Hmm.
Mhm.
Nagbabanata na, di ba?
Hmm.
Pero, huwag niyo masyadong paniwalaan dahil kung totoo yung mga sinasabi ng mga hindi tatakbo, ibig sabihin, walang kandidato sa 2028.
Mm. Mm.
Di ba? Walang
Oo.
Oo.
kandidato. Pero alam naman natin na hindi totoo yan.
Oh, yun.
No? Alam naman natin na hindi totoo.
Mm.
Okey.
Kaya, okay lang, tanggapin na lang natin yung kanilang sinasabi na hindi tatakbo. Ibang usapin kung maniniwala tayo.
Yun, oo.
Oo, in the same light, Sec, kasi itong si kanyang ama na si dating former President Digong, eh, sabi wag na daw tumakbo nga si VP Sara and he even sarcastically said na ikakampanya pa niya si Speaker Martin kung
Hmm. Mm. Endorse. Oo.
Oo.
gusto niya iboto niyo, iboto niyo, yung mga ganyan. Ano, ganon din ang pananaw mo diyan sa statement na yan, ganon ba yun, Sec?
Oo, tama. Oo, lalo na si ex-President Digong, no?
Mhm.
Hmm.
Dahil yung kanyang talagang track record ay sasabihin niya na hindi tatakbo. No, hindi tatakbo, hindi tatakbo. No? Ayan, lumang estilo na yan. Dahil merong kanyan eh, merong attraction yung ganyang estilo, parang bawal o power. Parang ayaw mo ng kapangyarihan, no?
Mm. Hmm.
Tapos, ibang mga tao ang pipilit sa'yo. Magkakaroon ng groundswell na of support, groundswell na tutulak sa'yo, no?
Mm. Mm, groundswell. Mm.
Na hindi mo inorganisa, no?
Mm.
Hindi ko sinasabi inorganisa mo, ha?
Mm.
Hindi ko sinasabi yun, ha?
Mhm.
So, groundswell
Oo.
<laughs>
yan, no?
Hmm.
Sabihin mo, hindi ako tatakbo. So, pangkang ngayon, ang ganda ng iyong image. Ayaw mo ng kapangyarihan.
Hmm.
Hindi sa Pero, meron ngayong lumalaki na kilusan na kinukumbinsi ka na tumakbo.
Ayaw, oh. Mm.
So,
Pinipilit ka, oo.
ang magiging estilo dyan, parang napilitan ka lang. Hindi ka,
Mm.
Mhm.
ano ng mamamayan ang nagtutulak sa'yo na tumakbo, no? Yun yung pa.
Sila may gusto, eh, sabi, oo.
At ikatlo, ito ngayon yung gagawin ko.
Mm. Hmm.
Dahil napilitan ako eh.
Hmm.
Napilitan ako.
Oo, mm.
No? So, ang dami talaga napipilitan para tumakbo.
Ang dami. Ang dami 'no, parang oo, pasalamat pa tayo.
Nagpapa-hard to get in short ang sinasabi ni Sec para nagpapapilit.
Oo, pasalamat pa tayo na tumakbo sila dahil pinilit natin. Pero i-insert ko lang, wala 'to sa wala oo.
Tama, tama yan, Michael. Tayo pa ngayon na may utang na loob.
Yun.
No?
Wala akong sinasabi, dinadamay mo na naman ako, sinabi ko lang, oo.
Tayo pa ngayon na may utang na loob.
Yan, oh, pero ito meron akong i-insert lang kasi may napanood ako, eh. Eh, anong tingin mo naman dito sa isang leader ng isang grupo ng mananampalataya, no? Ang sabi niya, kung ako Ang maging pangulo, ibigay niyo sa akin lahat ng lahat ng pera ng Pilipinas.
Okay, kuwan na yan, kay Quiboloy na yan, na pinagtatawanan nila. So, eto, tama yun sinabi ni... At saka parating naman natin sinasabi yun sa inyo na hele-hele, tawag namin sa Zamboanga, hele-hele, pero kere. Kere. Kung wari ayaw, pero may gusto. So, yun nga, ganyan, nakita natin kay President Duterte. Sa filing na ng presidency, hindi siya nag-file. At the last minute, yung buong bansa nagmo-monitor sa eroplano daw, darating from Davao, pero hindi dumating. Pero yung pala nag-file si Dino. So lahat ito nagpapakita na parang tulad ng sinabi ni Llamas na parang may groundswell, parang ang popular movement ay nanggaling sa tao. Pero sa totoo lang, sila na mismo yun. Sila na mismo gumagawa yung mga movement na yun. Kung wari, hindi nila kausap yung mga tao gumagalaw sa kalye, sa mga region, sa mga probinsya, sa mga cities. Pero sila-sila pa rin yun. So, drama-drama lang ito. Kaya in short, huwag kayong maniwala yung sinasabi ni Sara. Ang mga Duterte naman, may pattern talaga na opposite, hindi lang sa politika. Tingnan niyo si President Duterte, paano niya sina-psychology yung mga idinadaan sa psychological warfare, yung mga military at kapulisan. Tulad ng sinasabi niya, gagamitin siya ng word na wag naman kayo magrevolusyon, wag kayo magrevolusyon. Pero lumaban kayo sa gobyerno, wag kayo magbayad ng mga taxes nyo, ganon. O kaya wag kayo magkudeta. Pero i-take over nyo yung trabaho ng ombudsman at i-lifestyle check nyo yung mga congressmen. O kaya i-take over nyo yung trabaho ng Commission on Audit at kayo mag-audit yung pondo ng mga congressmen. Pero hindi ako suportado sa kudeta. Pero talaga <laughs> opposite talaga. At syempre, ang pinaka-biggest sign na binobola tayo ulit, akala nila madedenggoy na naman tayo dyan, ay yung aksyon talaga ni Sara. Nakita nyo, kumita na yan yung ginagawa niya, yung 10 satellite offices. Kumita na yan, kaya nanalo sa pagka-senator si Bong Go, yung Malasakit Center. Kumita na yan. Miss Vice President, ginagaya na niya yung kwan. Ano ba, bakit ba gagawa ka pa ng mga ganyan? Imbes pwede mo naman, okay, kukuha tayo ng complaint sa itong tao, i-endorse natin sa DOLE. Kung labor ang problema, trabaho, i-endorse natin sa DOLE. Kung problema sa abroad, sa OWWA. Kung problema sa kriminalidad sa PNP, sa DILG, kung problema sa komunista, sa DN, Department of National Defense. Pero hindi, gumawa siya ng mga satellite offices niya at humingi pa siya ng 650 million confidential funds. So all of this, kasi wala naman sila na report hanggang ngayon. Hindi pa sila nakaka-report kung saan napunta yung 125 million is spent in 11 days. So, let's give them the benefit of the doubt. Huwag natin sabihin na nagnakaw sila, binulsa nila yung pera. So, saan napupunta yun? Eh, di napupunta siguro dyan sa mga, kasi may staff yan. Nagtayo ng mga satellite offices. Kung hindi kanila yung lupa, nirerenta nila yung lupa. May mga computer dyan, nagbabayad ng kuryente at tubig yan. Pagkatapos tumutulong sa tao, nagbibigay mga burial, expenses, medisina, scholarship, whatever, ganon. So lahat yan kailangan ng pondo. So para ke? Meron naman tayo existing government agencies. Yeah, that is for the preparation and early campaigning for the 2028 elections. So ngayon, nakita nyo na from another like me, pero mas siyempre mas magaling ito, na political strategist and political advisor, alam nyo na kung wari ginagamit ito mga politiko yung parang mga negative, false positive ang tawag dyan. Mga kunwari ayaw pero opposite ang sinasabi nila. So now you know, please share this so that your friends and relatives will also know about this style na dapat hindi na tayo mapabudol-budol dito. So please share this to them and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to get the news and views from an expert. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.